Magandang araw sa lahat. Ako si Jose Santos, at ngayon, ating tatalakayin ang paksang paano gawing mas healthy ang ating kanin para labanan ang pagtaas ng blood sugar. Bilang isang registered dietitian na may labinlimang taong karanasan, masaya akong ibahagi ang isang napakahalaga ngunit madalas na hindi napapansing paksa sa kalusugan. Naranasan niyo na ba ito? Pagkatapos na pagkatapos mananghalian, bumibigat ang inyong mga talukap, walang tigil sa paghikab, at parang lutang ang pakiramdam? O di kaya'y pakiramdam ninyo, kahit hindi naman kayo palakain ng matatamis, unti-unti pa ring tumataas ang inyong timbang at blood sugar levels? Kung oo ang sagot ninyo, mahalagang panoorin ito dahil ang salarin ay maaaring nagtatago sa mismong kinakain nating kanin araw-araw. Ngayon, gamit ang aking propesyonal na karanasan at mga bagong siyentipikong pananaliksik, tutulungan ko kayong tuklasin muli ang kanin sa tamang paraan. Ang ordinaryong rice cooker na mayroon sa bawat tahanan ay maaaring maging pinakamahusay na kasangkapan para maibalik sa normal ang blood sugar at manumbalik ang sigla. Sa aking mataonang pagbibigay ng nutritional consultation, marami na akong nakasalamuhang kaso. Isa sa pinakatumatak sa akin ay ang kwento ni Mang Berto, isang tujumpuluh anyos na senior citizen. Nakatira siyang mag-isa sa Quezon City dahil ang kanyang mga anak ay nagtatrabaho sa malayo. Nakasanayan na niyang magsaing ng maraming kanin tuwing weekend, hinahati-hati ito at iniimbak sa freezer. Sa mga susunod na araw, kukuha na lang siya ang isang bahagi at iinitin ito sa microwave para mabilis at madali. Nang unang lumapit sa akin si Mang Berto, malungkot niyang ipinakita ang kanyang health check-up report. Sabi niya, "Dietitian Jose, problema ko talaga ito. Sabi ng doktor, sobrang taas ng blood sugar at blood lipids ko, binigyan ako ng bat. Pero palagi akong nanghihina at parang lalong nawawalan ng lakas. Simple lang naman ang pagkain ko at bihira kumain sa labas. Bakit ganito? Habang umiinom akong gamot, lalo akong nanghihina." Nang tinanong ko siya tungkol sa kanyang mga kinakain at gawi, nalaman kong ang problema ay nasa paraan ng kanyang paghahanda ng kanin. Sa katunayan, karaniwan sa Pilipinas, lalo na sa mga nakatatanda at mga empleyado, ang pagkain ng microwave heated frozen rice para sa kaginhawahan. Pero hindi alam ng marami na ang maliit na gawaing ito ay nagdudulot na pala ng blood sugar storm sa ating katawan. Bakit kanyo? Kailangan nating pag-usapan ang glycemic index o G I value. Sa madaling salita, kung mas mataas ang G I value ng isang pagkain, mas mabilis tataas ang ating blood sugar pagkatapos itong kainin.
Ang puting kanin mismo ay isang high G I na pagkain at ayon sa mga pag-aral, kapag ang nilutong kanin na isinailalim sa freezing ay biglang iinitin sa microwave, nagbabago ang istruktura na starch nito, kaya mas madali itong matunaw at ma-absorb ng katawan. Dahil dito, nagiging mas mataas ang glycemic index nito kumpara sa bagong saing na kanin. Kapag biglang tumataas ang ating blood sugar, kailangang maglabas ng maraming insulin ang katawan para pababain ito. Sa katagalan, humihina ang pagiging sensitibo sa insulin, na tinatawag na insulin resistance, ang pangunahing sanhi ng type two diabetes. Kaya pala hindi bumubuti ang kondisyon ni Mang Berto kahit masipag siyang uminom gamot. Ang kanin na kinakain niya araw-araw ang siyang nagpapalala sa kanyang kalagayan. Pero huwag kayong mag-alala at huwag katakutan ang kanin. Mahalagang bahagi ito ng ating kultura. Ang layunin ko ngayon ay turuan kayo kung paano kumain ng matalino at gawing gamot ang kanin na dating lason. Ibabahagi ko sa inyo ang apat na simple at halos walang gastos na sikreto sa pagluluto na napatunayan ng siyensya. Matapos kong ituro ang mga ito kay Mang Berto, nagkaroon ng kamanghamanghang pagbabago sa kanyang katawan sa loob lang ng tatlong buwan. Unang sikreto, suka. Maraming pag-aral ang nagpapatunay na ang acetic acid sa suka ay epektibong nagpapabagal sa paglabas ng pagkain mula sa ating tiyan at pinipigilan ang enzyme sa bituka na tumunaw ng starch. Ang epektong ito ay nagpapabagal sa pagtaas ng blood sugar. Paano ito gawin? Napakasimple. Bago magsaing, magdagdag lang ng isang kutsarang natural na suka, tulad ng sukang niyog o sukang Iloko, sa tubig na pansaing. Haluin ng bahagya at isalang na. Huwag mag-alala sa lasa. Karamihan nga asim ay mawawala habang naluluto at mag-iwan lang ng bahagyang aroma na lalong magpapasarap sa kanin. Pangalawang sikreto, dagdagan ng dietary fiber. Ang water-soluble dietary fiber, tulad na nasa oats, beans, at brown rice, ay bumubuo na parang gel sa ating bituka. Binabalot nito ang asukal at taba mula sa pagkain, na nagpapabagal sa kanilang absorption. Ang beta-glucan na nasa oats ay napakabisa hindi lang sa pagpapatatag ng blood sugar kundi pati na rin sa pagpapababa ng bad cholesterol. Ang mungkahi ko, ihalo ang ten percent hanggang twenty percent ng whole grains tulad ng oats o brown rice sa puting kanin. Halimbawa, Kung magluluto ka ng dalawang tasang kanin, gawin itong isa't kalahating tasa ng puting kanin at kalahating tasa ng oats o brown rice. Pangatlong sikreto, luyang dilaw, turmeric powder. Ang turmeric o luyang dilaw ay kilala bilang isang anti-inflammatory superfood dahil sa sangkap nitong curcumin. Kapag ang ating katawan ay palaging may pamamaga, chronic inflammation, naapektuhan nito ang pagiging epektibo ng insulin. Ang pangunahing tungkulin ng turmeric ay tulungan ang ating katawan na labanan ang pamamaga. Mahalaga ang tamang oras ng paggamit nito. Huwag itong idagdag bago magluto dahil masisira ng mataas na temperatura ang nutrisyon nito. Ang tamang paraan ay kapag luto na ang kanin. Habang mainit pa, magbudbot ng isang maliit na kutsarita ng turmeric powder at haluing mabuti. Pangapat na sikreto, gamitin ang salamangkangang temperatura para sa resistant starch. Ano ang resistant starch? Isipin niyo ito bilang isang uring dietary fiber na mukhang starch. Hindi ito natutunaw sa ating small intestine. Kaya hindi ito nagdudulot ng calories at hindi nakakaapekto sa blood sugar. Sa halip, dumidiretso ito sa ating large intestine at nagiging pagkain ng bilyong-bilyong good bacteria dun. Paano natin mapaparami ang resistant starch sa kanin? Ang paraan ay pagpapalamig pagkatapos maluto. Kapag pinalamig ang kanin, nag-iiba ang ayos ng molekulas ng starch nito at nabubuo ang resistant starch. Alam ko, marami ang magtatanong, gusto mo bang pakainin kami ng malamig na kanin? Hindi ba masama yan sa tiyan at baka mapasma kami? Tama ang tanong ninyo. Hindi natin kailangang kumain ng malamig na kanin. Ang sikreto ay nasa proseso ng pagpapalamig at muling pag-init. Ay na, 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 ay na. Kapag ang nilutong kanin ay pinalamig, ang molecules ng starch ay nagiging mas siksik. Ito ang resistant starch. Kapag ininit natin muli ang malamig na kanin na ito, ang kanin na dumaan sa prosesong pagluto, pagpapalamig, at muling pag-init ay may mas mataas pa ring resistant starch.
kaysa sa bagong saing na mainit na kanin. Kaya, ang pinakamahusay na paraan ay palamigin ang bagong lutong kanin hanggang sa hindi na ito nakakapaso at ilagay sa ref ng hindi bababa sa empat hanggang enam na oras. O mas maganda kung magdamag. Kapag kakainin na kinabukasan, gamitin ang steam sa rice cooker o steamer para initin ito sa halip na microwave. Ang steaming ay mas banayad at mas napapanatili nito ang nabuong resistant starch. Ang bahaw o overnight rice na inihanda sa ganitong paraan ang tunay na healthy rice. Para sa kaligtasan, huwag itong itago sa ref ng higit sa tatlong araw. Ang buod ng Perfect Magic Rice Recipe. Hakbang satu. Sa pagsasaing, ihalo ang sepuluh persen koma dua puluh persen oats o brown rice sa puting kanin. Hakbang dua. Magdagdag isang kutsarang natural na suka sa tubig. Hakbang tiga. Lutuin ang kanin gayang dati. Hakbang empat. Kapag luto na, ihalo ang isang kutsaritang turmeric powder at hayaang lumamig. Hakbang lima. Ilagay ang pinalamig na kanin sa ref nang hindi bababa sa apat na oras. Hakbang enam ay steam ito bago kainin. Itinuro ko ang kumpletong resipe na ito kay Mang Berto. Noong una, nag-alinlangan siya. Pero sinunod niya ito ng maigi. Pagkalipas ng tatlong buwan, bumalik siya sa aking klinika na masigla at magaan ang pakiramdam. Ipinakita niya sa akin ang kanyang blood test report. Ang kanyang glycated hemoglobin ay bumaba mula tujuh pita dua persen patungong enam pita enam persen, napasok na sa normal na level. Ang kanyang kolesterol ay bumaba rin. Sabi niya, "Dietitian Jose, mas malakas na ang pakiramdam ko sa hapon. Hindi na ako inaantok. At sabi nga anak ko, mukha raw akong bumata." Ang pagbabago ni Mang Berto ay patunay na ang pagkain ang pinakamahusay na gamot para sa ating katawan. Maaring itanong ninyo kung epektibo ang maparaang ito, bakit bihira itong sabihin ng mga doktor? Sa ilalim ng ating kasalukuyang sistema ng kalusugan, maaring wala pang limang minuto ang konsultasyon sa isang pasyente. Kulang ang oras para talakayin pa kung paano ka nagluluto sa bahay. Ang sistema ay mas nakatuon sa paggamit ng gamot para gamutin ang sakit kaysa sa pag-iwas dito sa pamamagitan ng nutrition at lifestyle. Ngunit nais kong sabihin sa inyo na ang kalusugan ay nasa ating mga kamay. Ang mga sikretong ibinahagi ko ngayon ay hindi lang para sa mga may diabetes. Ito ay para sa lahat na gustong makontrol ng timbang, magkaroon ng malusog na bituka, at mamuhay ng mas malusog. Ito ay hindi haka-haka.
kundi kaalamang pangnutrisyon na may matibay na basehan sa siyensya. Kung nakatulong sa inyo ang impormasyong ito, mangyaring ibahagi ito sa inyong pamilya at mga kaibigan. Ang isang maliit na hakbang ay maaring magbago sa kalusugan ng isang tao. Ako si Dietitian Jose Santos. Simulan natin ngayon ang paggawa ng pinakamatalinong desisyon para sa ating kalusugan sa pamamagitan ng pagbabago sa isang mangkok ng kanin. Hanggang sa muli.